So, ang tanggap na natin ngayon, Samsung A31 LCD. Walang lumalabas. <laughs> No display. Nagcha-charge lang siya. Okay? Umpisahan na natin. <laughs> Yan. <laughs> Medyo mahirap buksan eh. Ito na lang natin buksan para sigurado. Meron pang tornilyo po sigurado ito. Kailangan itong takip maalis muna. <clears throat> Yun. Yung A10 kasi, dun lang po tatanggalin. May di ba iba ka pa kasi, depende po sa model yun. Mga pandikit pa. Oh. Padikit po kasi yun sa ano yan. Ayan oh. Ayan, hindi ko matanggal. Kailangan tanggalin muna yung ano niya. <laughs>
So, nasan po yung LCD? Nasa loob yung LCD niya.
Opo. Ayan sa loob, pinakaloob po yun. Binablog ko po yan.
Ah, nag-vlog pala kayo.
Sa YouTube, saka Facebook.
Ah,
<laughs> Doon po. Nag-YouTube po kayo, no, madam?
YouTube, pero Facebook ko
Oo, panoorin mo yung ano, vlog natin. <laughs> Makikita mo tong cellphone mo nandiyan.
<laughs>
Samsung, ay, sorry. Samsung A31. LCD change. Lahat yan, pati ito, babaklasin po yan. Nandito kadalasan yung connector ng mga Samsung A10, 20, mga ganyan.
Oo nga po, dami ng ano kasi, no, sa'yo.
Gawin natin ng magnet para sumama yung... <laughs> Ayaw po sumama yung dalawa. Kailangan muna may magnet yan.
Okay, so may magnet kayo.
Para medyo sasama na po. Ayaw pa rin, oh. Ayaw sumama. Nahihiya. Ayan. Kailangan po kasi tinatanggal muna yung battery para wala siyang short o ano.
Hmm.
<clears throat>
Lalagyan ko na.
Meron naman po rito. Lalagyan ko na lang po mamaya.
Ay,
Try muna po natin ang bagong LCD.
Opo.
Kailangan matanggal muna po itong takip. May takip pa yun, dalawang takip po yun. Nasa ilalim yung connector ng LCD.
Hmm, okey. Ganyan pala yung cellphone.
Oops, hulog pa. Ha?
Ganyan po pala yung cellphone.
Opo.
Marami siyang ano.
Unti pa yan sa mga Vivo, mas marami po kung ano.
Hmm.
<clears throat> Wala na. Dito na tayo ngayon. Ito, madali na siya ngayon. Kanina mahirap. Eh, kailangan tanggap ng isang ano. Nakikita. Yan. <laughs>
Oo.
Natanggal muna po kasi yung battery niya bago ilan niyo po yung alisin yung ano niya, LCD. Ito po yung LCD, kadalasan nakakapit yan.
Asan po yung LCD niya?
Dito po nakakayan, oh, yan. Ito po yan.
Ah, okey. So, ang dami palang tatanggalin.
Opo. Kailangan buksan mo <laughs> dalawang ano.
Hmm. Okey.
Tayin mo lang ako, mother na.
Sige po.
Eh, susubok ko po doon yung ano.
Eh, kaya pala mga
Yeah.